Gilas Pilipinas. Sa tingin niyo mga pre, anong version ng ating Gilas Pilipinas ang pinakamalakas? Malamang may magsasabi na ang 2014 Gilas lineup ang pinakamalakas dahil sa madami tayong highlights na nakita. Andyan ang posterized dunk ni Gabe Norwood kay Luis Scola. At meron din naman nagsasabi na ang 2013 Gilas ang isa sa pinakamalakas dahil sa naputol natin ang tinatawag na Curse of Korea at nakapasok tayo ng finals kontra Iran. Pero kung palakasan lang talaga ng roster, ang 2007 Gilas ay may ibubuga din. Dahil nung nalip ang suspension ng Pilipinas, ay nakasali na ulit ang Pilipinas sa mga kompetisyon gaya ng SEABA na kung saan ay naging undefeated pa tayo sa torneo at third naman tayo sa Jones Cup. At ang mga kompetisyon na ito ay isa sa mga paghahanda natin sa paparating na FIBA Asian Championship na kung saan ang host country na Japan ay pasok na agad. Kaya isang Asian team na lang ang makakapasok kung sakali. Kaya ang pinadala natin nun ay one of the best ng ating bansa na kinabibilangan nila JJ Helterbrand, Mark Caguioa, Renren Ritualo, Jimmy Alapag at Dondon Hontiveros bilang ating mga frontcourt. At kasali din sila Kelly Williams, Danny Seigle, Gabe Norwood, Kerby Raymundo, Mick Pennisi, Eric Menk at Asi Taulava bilang ating backcourt presence. Wala man tayong naturalized player nung mga oras na yon, pero hindi natin maikakaila na balanse ang ating lineup nun, simula sa bigs, shooters, defenders at bruisers. At nung tanungin sila Dondon Hontiveros at Gabe Norwood tungkol dito, isa ito sa pinagmalaki nilang lineup ng Gilas Pilipinas. Dahil sa lakas ng team na ito, marami pang talentadong players ang naalis dito. Gaya na lang nila Hodor o mas kilala bilang Ranidel de Ocampo, Tony De La Cruz at James Yap na tinuturing naman with a million moves. At nung torneo sa Jones Cup, naging bronze medalist tayo nung talunin natin ang South Korea at isang team mula Amerika at ang Iran na may Hamed Haddadi. Patunay lang na may lakas at balanse ang 2007 Gilas Pilipinas nung taon na yon. Ngunit kahit ganun kalakas ang Pilipinas, sa group stage pa lang natin nun ay sobrang lalakas din ang ating makakatunggali gaya ng Jordan, Iran at ang powerhouse na China. At ang unang nakalaban ng Pilipinas nun ay ang Iran. Makikita na hirap na hirap tayo at nang matapos ang third quarter ay lamang pa ng 15 points. Although nakadikit ang Pilipinas, di pati naging sapat na maiuwi ang panalo ng mga oras na iyon. At ang pangalawang game natin nun ay kontra sa powerhouse na China na kung saan ay may iniindang injury sila Coach Jimmy Alapag at si Asi Taulava. Ngunit naging edge natin ito at nagtrabaho ng mas maayos ang mga player natin na kung saan nakuha natin ang panalo kontra China sa score na 79-75.
At umangat ang ating kartada sa 1-1. At ang ating huling laro ay kontra sa bansang Jordan na kung saan kung sino ang mananalo dito ay aabante ng quarterfinals. Nung matapos ang first half ay lamang tayo ng dalawa sa score na 35-33. Ngunit nung pumasok ang second half, biglang nagbago ang hihip ng hangin at lumamang ng 10 points ang Jordan at sungkitin ang panalo sa score na 84-76 at umabante sa quarterfinals ng laban na iyon. Masakit man ay nalaglag na tayo at kakalabanin na lang natin ang mga tanggal na lang din na team at tayo ay napunta sa Group G at winalis natin ang mga kalabang bansa doon gaya ng India, Syria at Kuwait. Sa huling laro ng Gilas noon ay nakalaban na naman nila ang powerhouse na China at muli nating natalo ang mga ito sa score na 78-76 at pasok na tayo sa ranking na 9th place sa FIBA Asia. Sa huli, ang nagkampiyon ay ang Iranian at second placer naman ang mga Lebanese at bronze medalist ang naman ang mga Koreano. Sa labang ito ay pinangunahan ni Coach Jimmy Alapag sa scoring na may average na 16 points per game, Danny Seigle na may 12.3 points per game, Mark Caguioa na may 12 points per game, Asi Taulava na 10.3 point game, Dondon Hontiveros na may 9.3 points per game, Gabe Norwood na may 8.3 points per game, Kerby Raymundo na may 7.1 points per game, Kelly Williams na may 6.7 points per game, at Renren Ritualo na may 6.7 points per game. Kahit tayo ay nabigo, ay kinukonsidera pa din ito nila Dondon Hontiveros at Gabe Norwood at Coach Chot Reyes na isa ito sa pinakamalakas na naging lineup na nahawakan niya ng kanyang coaching career. Kaya tuwing matatanong si Dondon, lalo na nung sa PBA Moto Club, ay lagi niyang pinagmamalaki ang 2007 Gilas Pilipinas. Kayo mga pre, anong version ng Gilas Pilipinas ang inyong paborito? I-comment down below at aking babasahin. I-like and share nyo na din ang aking Facebook page na Spotlight and Sports. At pipili ako ng 10 lucky sharer na mananalo ng tig 500 Gcash. Maraming salamat mga pre.